Grabe ang traffic. Ang hirap kumita ng pera para sa pamilya. Kailangan natin magtrabaho. Kamusta na kaya yung mga bata? Pauwi muna ako sa bahay. Luna, sit down. Sit. Good girl. Anak, kumain ka na?
Tapos na.
Tapos na. Yung cellphone na. Si mama mo. Doon.
Sa taas.
Good boy. Good girl, Tashi. Oh, cellphone na naman. Oh.
Ano yan?
Trangkaso kaya? Trangkaso ka ba? Ha? Bakit trangkaso nga? Ito, gamot to. Pamawala yung sakit mo.
Ako pa, gamot ko pa.
Okay pa itong gamot. Siguro wala ka na sakit niyan.
Pagamot ko pa.
Ah.
Dala mo yung truck?
Ano? Hindi ko dala.
Pagamot ko yung dala mo.
Motor.
Ano ito?
Ito, kasakit ka.
Yung ano yun, nauulanan ako.
Nak. Ikaw.
Wala.
Ano yan? Cellphone. Nag-aaral ka ba mabuti?
Hmm. Wala kami pasok eh. Ano pa eh, sa 16 namin, bakasyon namin 16 eh.
Ah. Kumain ka na. Oh, ito na si baby ko. Ha? Kawawa naman to. Ha?
Pero niya.
Kawawa naman, oh.
Sinisipon nga din ako eh.
Nako.
Hindi mo naman music doon?
Pa, sinisipon din ako. Pa, sinisipon din ako.
Ano yung pera ka rin?
Oo, pa, sinisipon ako.
Bakit?
Oo nga.
Sinisipon ka rin. Kita mama mo may sakit trangkaso. Nakalakad na.
Sinisipon nga, tanong mo si mama. Iniinom ako gamot eh.
Ano?
Sinisipon ka rin?
Umiiyak ka.
Oo nga. Sakit nga ng ulo ko eh.
O sige, bukas na lang. Ha? Linisan mo yung motor.
Sinisipon nga ako eh.
Makain mo na.
Panis na.